What's up guys? Good morning once again, mga kababayan dito sa Zagreb, Croatia. For today's weather, zero degree, halos araw-araw na tuwing umaga. At ang <clears throat> pakiramdam ko ay hindi maganda dahil sa ganitong panahon. Di tayo sanay. Pero kailangan natin pumasok. Lalakad after ng tram. Lalakad ako ng twenty minutes para makarating dun sa aking work. Lamig. Alam mo yung feeling na akala mo nasa isa kang malaking rep, refrigerator, zero degree, ah, frosting. Simula na ng pagyeyelo. Ah, siguro uulan na rin ng snow sa mga mga next na month, na next na buwan. Siguro uulan na ng snow. Iba yung dati nung dumating akong December, hindi naman ganito yung isa, yung fog. Ngayon napakalamig. Halos yung daliri ko is naninigas na. Pero hanga ako dito sa mga hanga ako sa mga lokal dito. Meron pang nagja-jogging. Tapos nakakasalubong ko yung mga alaga nilang aso, ginagala pa rin nila. Tingnan nyo yung paligid, oh. Kung naki, hindi kasi kita masyado sa camera yung puti. Ayan, oh. Imagine, imagine halos araw-araw ganito yung lalakaran ko tuwing umaga pag pang morning shift ako. Grabe. <clears throat> Sama nga ng pakiramdam ko, para akong lalagnatin. Dahil naliligo pa ako sa umaga. Pero may heater naman kami. Time check, six forty-four ng umaga. Ang suot kong jacket, isa, dalawa, tapos etong uniform tatlo, plus isang t-shirt apat, apat na patong. <laughs> Grabe yung lamig. Hindi nilalamig yung mga ibon, mga itik, mga wild duck.
Hindi sila nilalamig. Dito na ako malapit sa aking trabaho. Dito ako naglalakad tuwing umaga. Kasi dito yung shortcut. Kasi pag nag-two, nag-two rides ako, matagal. Dito, may exercise ka ng twenty minutes. Pero pag ganito kalamig, parang nakakatamad. <laughs> Tsaka nakakatamad gumising. Ayun o, yung mga itik. Naglanding. Naglanding yung mga itik. Next week, next week labas na ulit yung scooter ko. Mag-scooter na ako. Ah, siguro bibili pa ako ng isang jacket para sa lamig kasi pag nag-scooter ka, sasalubungin mo yung hangin. Mas malamig yun. Saudi Arabia, naranasan ko malamig doon, ah, eighteen madaling araw nung nag nung nag ano winter season, bandang December. Pinakamainit na naranasan ko sa Jeddah, forty-six degree. Yung lamig <laughs> naman dito, zero degree. Nakapanibago. Paano pa kaya kung may snow? May snow itong lupa, tapos yung mga puno may snow, tapos ganito kakapal yung fog. Aba, ay grabe. Sa mga sa mga public utility bus or tram and sa mga malls, sa mga supermarket, naggumagamit sila ng ano, gumagamit sila ng heater. Kagaya sa bahay namin may heater. Kaya okay lang kahit matulog ka ng nakasando, pero malamig pa rin. Yung iba may mga chimenea, gumagamit ng kahoy. <clears throat> Sama ng pakiramdam ko. Para tumutulo yung ilong ko. Tumutulo yung sipon ko. <clears throat> Nagsimula yung ganitong lamig September. Matatapos yata ito ng May, June, June or May. Matatapos. Alright, hanggang dito na lang. Nandito na ako sa aking trabaho. Ako si Kuya Elmo Vlogs. Lagi nagsasabi, ingat tayo lagi, one love.